Hello guys, magandang araw Luzon, Visayas at Mindanao. Pero bago yan mga boss, yan po muna ang ating official result po kahapon ng six zero one, six six zero at four eight two mga boss. So dito panalo tayo ng last two, zero one kasi nine zero one po ang ating depensa kahapon. Yan din yung ating pamintin. So congrats sa nakapanalo kahit last two man lang. Bullseye natin target mga boss. Sa four eight two mga boss, alas nuwebe ang ating combination dito is four eight zero. So nakuha natin ang eighty-four all in mga boss. So eight four two nga lang po ang resulta. So eight four zero ang ating official combination kahapon dito. So yan mga boss ang official result. Ngayon naman mga boss, ngayon araw po ng Biyernes. So May three, twenty twenty, twenty twenty-four mga boss. So yan po yung aking mga best number mga boss na siyete at eight mga boss. At syempre ang aking special na dalawa at ang aking depensa na numero at syempre yung ating mga last two. Okay. So dito mga boss, sabay lang sa may kursunada ha, kasi po ito po ang aking analyze ngayon araw po ng Biyernes. So ang aking special po na numero mga boss dito is meron tayong eight seven one mga boss. So ang ating primero, ang una, eight seven one mga boss, sa ganahan sumabay, target one hundred, rumble one hundred mga boss. At syempre meron tayong three seven one. So ito po ang ating dalawang special na numero, target rumble po ito ha. Sabay lang, kahit gamay lang sa walang pantaya. Okay, so eight seven one, nag-mirror po ako ng eight sa three ha. So seventy-one all in ang best ko at seventy-eight all in mga boss. So next mga boss, ang aking last final combi po sa ating uh, depensa is meron tayong five seven one. Target rumble din po ito mga boss. Okay, so sa ganahan sumabay, pwede po ito one hundred, target one hundred rumble. Sa wala, sa wala naman pong pantaya mga boss, kahit rumble lang. No, kahit wala na po tayong straight rumble lang, pwede na, pwede na po yan mga boss. Okay, so ito mga boss, aking numero, i-play po natin ito. Uh, three D Lotto National, kung meron po kayong steel sa inyong mga lugar, pwedeng pwede po ito sa ating mga local draw ha. So inuulit ko po, maganda po ito tayaan sa alas dos, alas singko at alas nuwebe itong ating mga combination. Tatlong kombi lang po ito mga boss. So hindi naman po ito uh, kalakihan, karamihan itong ating mga combination. Kaya Uh, madali lang tayaan kasi po tatlong combination lang po natin yan. So yan po mga boss ang aking official na numero, sabay lang kung may kursonada. Peace out.